Magandang araw po. Narito ang I N C News Update sa oras na ito. Kaugnay ng naging paggunita sa ikasandaan at sampung anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang distrito. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala. Lubos na pinaghandaan at kinasabikan ng mga kapatid na performer ang ginanap na one hundred tenth Anniversary in Concert sa Distrito Eklesiastiko ng Palayan City, Nueva Ecija. Ang mga makulay na selebrasyon at ang iba pang mga detalye ang ihahatid sa atin ni kapatid na Pamela Aban.
Buong kagalakan dinaluhan ng mga kapatid sa distrito ng Palayan City, Nueva Ecija ang isinagawang one hundred tenth Anniversary Concert bilang paggunita sa pagsapit ng Iglesia Ni Cristo sa kanyang ikasandaan at sampung taon ng pagkakatatag. Isinagawa sa nasabing pagdiriwang ang mga pagtatanghal ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal sa distrito ng mga pag-awit, dance performers at sign language interpretation ng mga Iglesia Ni Cristo Original Music. Mula nang tanggapin ng mga kapatid sa kani-kanilang lokal ang tagubilin ukol sa aktibidad, ay mabilis ang kanilang naging pagtugon sa pagsasanay at paghahanda ng mga performances.
Nang matanggap po ng mga kapatid sa bawat lokal sa aming distrito, ang ukol po sa isasagawang I N C one hundred ten concert ay kinasabikan po ito ng bawat isa sa amin. Gayon din po ay ipinag-anyaya po namin to sa lahat ng mga kapatid sa aming distrito na mayroon pong kakayahan sa pag-awit, pagsayaw, pati po ang mga kapatid na kabilang sa samahang Christian Society for the Deaf ay nagkaroon po ng bahagi sa isinagawang pagtatanghal. Kahit po mga kapatid na mula rin po sa malalayong dako, na kabilang po sa mga ethnic groups o mga tinatawag na katutubo, ay nagkaroon po ng bahagi sa pagtatanghal.
Sa kabila ng nagdaang bagyo sa panahon ng kanilang paghahanda, ay hindi napahadlang ang mga kapatid na magsisipagtanghal sa kanilang puspusang pagsasanay.
Para po sa aktibidad na to, uh, sa amin pong lokal ay naghanda po talaga kami. Marami pong sakripisyo ang ginawa, lalo na po ang mga may tungkulin sa aming lokal. Ang mga performers po namin na galing po sa Pulang Lupa ay medyo malayo po ito galing po sa aming lokal. Mahirap po ang daan, mabato, matarik po ang daan. Pero po, para po sa aming mga performers, para po sa aktibidad ng Iglesia, uh, ginawa po namin ang lahat para po maging parte kami ng aktibidad na ito.
Hindi nabigo ang mga pagsasanay ng mga kapatid na nagsipagtanghal dahil naging maganda ang resulta ng kanilang performances.
Una sa lahat po, nagpapasalamat kami sapagkat meron pong ganitong aktibidad uh, para po sa paggunita sa ika-isang daan at sampung anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo. Uh, naging masaya po yung aming panonood at kasama po yung aming sambahayan, yung aming lokal.
Kami po ay buong pusong nagagalak at natutuwa Sapagkat ang amin pong distrito, ang distrito po ng Palayan City, Nueva Ecija, ay kaisa po sa pagdiriwang ng Iglesia Ni Cristo sa buong mundo, sa kanyang pagsapit sa anibersaryo ng Iglesia. Isang daan at sampung taon na pagmamahal at pagmamalasakit ng Diyos na iniukol niya sa kanyang bayan. Ang I N C concert po na ito naming isinasagawa ay ang layuni ay gunitain at ipagpasalamat sa ating Panginoong Diyos ang maraming kabutihan at pagpapala niya sa Iglesia. Kapatid na Eduardo V. Manalo at sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, bumabati po kami ng Happy one hundred tenth Anniversary po sa ating lahat.
Patunay lamang ang ganitong mga aktibidad sa patuloy at walang sawang pagtulong at pag-ibig ng ating Panginoong Diyos, di lamang sa kabuuan ng Iglesia Ni Cristo kundi maging sa bawat kaanib nito. Mula po dito sa Palayan City, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Pamela Denise Aban para sa Iglesia Ni Cristo one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Tumawid naman tayo sa Distrito Eklesiastiko ng San Jose City, Nueva Ecija. Isang clean-up drive ang muling isinakatuparan ng mga kapatid sa lokal ng Muñoz na bahagi pa rin ng pagdiriwang ng anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo. May report si kapatid na Azania Legaspi.
Ang paggawa ng mabuti ay isa sa mga utos ng Panginoong Diyos. Ito ay pinagsusumikapang magawa ng mga kapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo upang makapagbigay kasiyahan sa Kanya. Maaga pa lang ay nagkatipon na ang mga kapatid sa lokal ng Muñoz, distrito ng San Jose City, Nueva Ecija, upang magsagawa ng clean-up drive bilang pakikipagkaisa sa pinaigting na I N C Giving.
Bago po ang aktibidad na ito ay nagsagawa po muna ng pagpupulong mga kapatid, mga may tungkulin, na ipanawagan po sa lahat ng ganitong gawain ay dapat pong makipagkaisa mga kapatid, pinaghandaan, maging mga kagamitan na gagamitin, pati ang araw na ito ay talagang nailaan na po nila para sa aktibidad na ito, para makatulong po sa pagbibigay kasiyahan sa ating Panginoon Diyos.
Bagamat abala sa mga gawain sa buhay, ay hindi nalilimutan ng mga kapatid na makipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamahala, sapagkat ito ay hindi lamang nakapagpapatibay ng pananampalataya, kundi ito rin ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa Diyos. Ipinahayag naman ng mga kapatid na lagi silang kaisa ng pamahala sa mga proyekto at aktibidad na kanilang inilulunsad.
Para mabigyan po natin ng kasiyahan ang ating Panginoon Diyos, maging ang ating Panginoon Kristo. At ito'y bahagi rin po ng ating pakikipagkaisa sa Panawagan ng ating tagapamahalang pangkalahatan na laging gumawa ng mabuti tayong makaanib sa Iglesia Ni Cristo sa ating kapwa.
Mula po rito sa Muñoz, Nueva Ecija, ako po ang kapatid na Azing Legaspi para sa Iglesia Ni Cristo one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Outside the Philippines, the Church of Christ extends its care to various communities as well. Our next story comes from New Zealand. Sister Roxanne Rosquita will tell us how our brethren spread acts of kindness to the people around their community.
In taking care of one's health, members of the Church of Christ in New Zealand conducted a Community and Neighborhood Appreciation Day by conducting a health check activity through a screening of weight, blood pressure, and blood sugar levels. Sister Patricia Redonia, a church officer and a nursing student, shared her inspiration in participating in this activity.
Getting our health checked regularly helps us monitor what is going on inside our body, especially getting our blood pressure, blood glucose levels, and our weight. Uh, monitoring all of these um, factors that is going on in our body helps us know when to adjust our lifestyle, when to adjust our diet, and when to do more exercise. Knowing all of these factors allows us to have a better quality of life. And of course, for us members of the Church of Christ, when our body is healthy, we are able to do more activities. We are able to unite more with the activities that is launched by the church administration. And it is for all for the glory of serving our Lord God.
As a worldwide activity launched by the church administration in celebration of the church's hundred tenth anniversary. This service was offered and provided to the neighborhood of the brethren who took part in this activity in various locations. Aimed at promoting physical fitness and health to all the brethren belonging to the different Christian family organizations. This activity has made everyone more aware of their health and more decisive and proactive in doing something for their health, such as going on a diet to lose weight, adding extra fiber in their diet, drinking water regularly, avoiding sweets, fatty and salty foods, engaging in physical exercise, and a lot more. In the same way, the guests expressed their commendation to the church that continues to make a difference. The brethren extended their thanks and gratitude to the church administration for promoting various activities that are beneficial to the brethren, for them to continue to remain physically fit and strong.
I heard it was free and I just couldn't afford to go to the doctor, so I thought I'd come here. And I'm really thankful for everything. And yeah, thank you so much for that.
This Community and Neighborhood Appreciation Day did not only foster stronger bonds among the brethren who showed their care to their fellow brethren and to their neighbors by giving helpful healthcare guidance and advices, but created new friendships and relationships.
Every year, we commemorate the anniversary of the Church of Christ because this is what we consider the greatest blessing of God in our life. We cannot allow that the anniversary of the Church will pass by without expressing our gratitude, our thanks to our Almighty God, because through His help, despite the many trials, hardships that we encounter, we are able to uphold our services to Him, our worship of Him, and we are able to continue to do what pleases our Almighty God.
Renewed in their faith, after uniting in this event, the brethren continued to express their thanksgiving for God's unfailing love and protection. From New Zealand, I am Sister Roxanne Rosquita for the I N C one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Manatili po kayong nakasubaybay sa I N C T V para sa one hundred tenth Anniversary Special Programs. Magandang araw po.